Hi guys, good morning. Punta muna tayo sa rice field ni Papa. Tingnan natin kung anong maganda. Ayan, so pagdating ko, tiningnan ko ang daming damo. Ayan, sobrang dami tapos maliliit lang yung palay. Ayan siya oh, maliliit lang. Dami pang damo. So, lalagyan pala natin to ng activator, Farmer's Friend, at saka Maxi Grow sa susunod na cropping. Ayan, so mano-mano naman lahat ng ginagawa namin dito guys. Simula sa pag-harvest. Nandito din kami kumukuha ng tubig sa irrigation galing sa dam. Ayan, yan yung view ng farm, rice field farm. Kaya naglalatag lang ng trapal doon sa may kahon, tapos hahakutin. Ayan sila kuya, maghahakot na yan, nakataling palay. Ayan, so ayan, mano-mano pa rin ang pagtatanggal ng mga rice. Nilalagay ni kuya yung trapal at hahakutin din papunta doon sa gitna. Pagkalagay dyan, hahakutin ng lahat yung mga tinaling palay. Tapos ayun, mag-aantay lang pagdating ng thresher or yung bulot kung tawagin dito sa amin sa probinsya. Ayun, dumating na. <laughs> Biglang dumating, no? <laughs> Yan, sinalinan lang ng krudo o diesel. Tapos nag-check sila sa belt. Lagyan lang ng konting tubig yung radiator. Ayan na, pinaandar na.
So ayan, pumunta ako sa malapit sa thresher. Akala ni Papa tutulong ako magbuhat sa balde, pero hindi. Nagbilang lang ako kung ilang sako. <laughs> Ayan, so nakita ako ni Papa, eh, tulong-tulong konti. Eh, bumalik ako. Ang init eh. Ayan, pagkatapos namin, eh, kumain muna kami saglit. Kasi sobrang init na at natapos na din. Nautusan na talaga ako magligpit ng mga trapal. Kasi hiniram lang namin sa tita ko yan. Ayan, pati yung sako pala. Ayan. Yung trapal na itim, yan yung sa amin. Ayan, oh, kala mo talaga marunong, oh. <laughs> Tapos ito naman mga sako, yan. Niligpit din yan. Para mamaya sakay na lang. So pagka dapit hapon na, dumating na yung pinsan ko, nanghiram kami ng truck. <laughs> Yun, kinargahan namin ng palay. Nasa 15 sacks pala yan lahat guys. 5,000 square meter. Yun lang po. Salamat!